Nakumpiska ang mahigit ₱1 milyong halaga ng shabu mula sa isang babaeng high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng kapulisan sa Labo, Camarines Norte.
Kaya naman patuloy na pinapaigting ng pambansang pulisya ang kampanya kontra iligal na droga upang tuluyan ng maging drug-free ang ating bansa. Nakatutok dyan si Patrolwoman Geraldine Loterte.
Nasabat ang tinatayang ₱1,530,000 halaga ng shabu sa isang high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng mga otoridad sa Purok 1, Barangay Calamunding, Labo, Camarines Norte, bandang alas 12:21 ng madaling araw nito lamang ika-8 ng Abril taong kasalukuyan. Kinilala ang naarestong suspect na si alias Sai, 51 taong gulang at residente ng Block 15A, Baseco Port Area, Manila, NCR. Ang operasyon ay sinagawa ng pinagsanib na mga operatiba ng Regional Police Drug Enforcement Unit 5, Labo Municipal Police Station, Provincial Police Drug Enforcement Unit, PIU Camarines Norte Provincial Police Office at PDEA Regional Office 5. Nakumpiska mula sa suspect ang tinatayang nasa 225 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng ₱1,530,000. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165, a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Jera de Duterte, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.